Aminado ang K-pop superstar na si Sandara Park na may pagsisisi ito sa pag-alis sa Philippine show business para sa kanyang K-pop career kahit naging matagumpay ito sa pag-abot ng kanyang mga pangarap dito. Sa interview nito sa TV host na si Luis Manzano, nang matanong kung may regrets ba ito sa paglisan sa bansa kahit sikat na siya dito para naman maging idol trainee sa South Korea, inilahad ng singer na sa umpisa ay hindi pa niya ito naiisip dahil pangarap talaga niyang maging isang K-pop star na ngayon ay naabot na niya. Ngunit ngayon naman umano ay parang may regrets ito sa desisyon dahil pakiramdam niya na mas mayaman umano ang kanyang mga kaibigan sa Philippine showbiz. Paliwanag ng 38-year-old entertainer na ito'y dahil sa Korea, sa isang grupo ay hati-hati sila sa payment sa mga company at sa miyembro kaya't nababawasan ang kinikita ng mga ito. Kamakailan ay nagbalik sa bansa si Park dahil sa guest appearance sa concert ng Thai K-pop singer na si Bam Bam sa Araneta Coliseum at nagkaroon din ito ng ilang appearances sa mga shows sa bansa. Para sa ating entertainment news, Radyoman Adrianne Suarez, Tatak RMN.